Kathryn Bernardo at Daniel Padilla muling nagsama sa ginanap na A B S C B N Christmas Special twenty twenty-three. Maraming kinilig sa kanilang kaswitan, lalong-lalo na ang mga kathniel fans na todo pa rin ang suporta kahit hiwalay na ang dalawa. Kahit sa off-cam, makikita pa rin ang kanilang magandang pagtrato sa isa't isa kahit matindi ang pinagdadaanan ng kanilang relasyon. Pero kahit hiwalay na ang dalawa, ipinapakita pa rin nila sa kanilang mga fans ang kanilang kaswitan para pasayahin ang mga sumusuporta sa kanila. Ngunit hindi na kagaya ng dati na super sweet nila sa isa't isa. Kahit papano, kinilig pa rin tayo sa kanilang dalawa. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!